At ayan na nga, mga kawaray, so ngayong hapon ay kakagaling lang po natin doon sa Biedronka para mamili ng grocery. Pero ang kagandahan niyan, guys, pagkapunta ko doon ay meron po ako nakita na tripod na kung saan is pwede kong gamitin sa aking pagba-vlog, especially dito sa Poland. Kasi nahihirapan talaga ako kumuha ng magandang video kasi nga hindi ko mai-position ng maayos yung aking camera. So ngayon, guys, ito ay ipapakita ko sa inyo kung anong klaseng tripod ang nabili ko. At ang kagandahan niya, guys, so kompleto na siya. May tripod, may pinaka-ring light, at syempre meron siyang microphone at meron din siyang remote. So ito siya, guys, oh. Ito yung tripod na nabili ko. Murang-mura lang siya, guys. Ito. So ito siya. At ito na yan. Meron siyang tripod, microphone, pinaka-ring light, at syempre yung cellphone holder. Ayan, guys. So I hope na tumagal tong ano na to, itong gamit na to. Kasi hindi rin siyang ano, hindi siya rechargeable yung mga ano niya. Kumbaga, kailangan bumili ng battery pagka once na nalubat talaga. So, yun lang, guys, and I hope na abangan nyo ang aking mga next videos. So, yun lang, and God bless sa inyo lahat.